Ipinagmalaki ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang tagumpay ng pamahalaan sa kampanya kontra insurgency. Pinuri naman ng Pangulo ang naging papel dyan ng mga puwersa ng pamahalaan. Si Joshua Garcia sa detalye.
Ngayon, maaari na nating mai-report na wala nang active NPA guerrilla front as of December of 2023.
Yan ang ipinagmalaki ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa isang newsreel sa kanyang official Facebook page, patunay ng tagumpay ng pamahalaan sa kampanya nito laban sa insurgency. Matatandaan Marso noon nakaraang taon, inanunsyo ng Pangulo na malapit nang matapos ang pakikipaglaban sa mga komunista. Hulyo nang ihayag ng Armed Forces of the Philippines na isang guerrilla front na lang ang natitira sa bansa mula sa halos 90 noon. At mula sa bilang na 26,000 noong dekada 80, nasa 2,000 na lang umano ang mga kasapi ng New People's Army. Sa kanyang newsreel, ibinahagi rin ni President Marcos na na-neutralize ng puwersa ng pamahalaan ang halos 1,400 miyembro ng communist at local terrorist groups noong nakaraang taon. Mahigit 1,700 naman ang nabawing mga armas mula sa nahuhuling mga rebelde, mga naiiwang gamit sa pinangyarihan ng engkwentro o mula sa mga kusang sumusuko. Pinuri naman ng Pangulo ang mga sundalo, pulis at iba't ibang ahensya dahil sa kanilang pagpupursigi.
Maganda naman ang performance ng ating AFP, maganda naman ang performance ng ating mga pulis, at magandang koordinasyon ng SND, ng Department of National Defense, lahat ng ating mga intelligence agencies ay silang nagtutulungan, kaya naman naging matagumpay itong ating kampanya.
Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.